Good morning! Ngayon po ay harvest na ng sitaw ni Dr. Rudy Jaravata. Kasama natin si Carl at kasama natin si Nash.
Nice po.
Nash, good morning, Nash.
Good morning po.
Anong oras ka pa nagsimulang magpitas?
Ngayon lang po.
Ngayon lang, pero naka tatlong bundle ka na ba? Isang bundle to. Ayan. For delivery na. Dito lang sa local market.
Opo.
Ngayon lang kayo nagsimula. Wow, masarap bang mamitas? Ha?
Salamat. Masarap din po.
First time mo? <laughs> Umi-extra ka? Parang ikaw man si Dr. Rudy. <laughs> So, yan po. At nandito tayo sa taniman. Kasama naman natin si Carlo. Oh, ada umaga.
Sir, good morning.
Nasa kabilang bakod ka. <laughs> Pang ilang pitas nyo na ito dito sa sitawan ninyo?
Pang dalawa po.
Pang dalawa.
Dalawang pitas po.
So far, so good. Maganda ba yung unang harvest?
Yes po.
Aba. So ito ang sitaw, no? Anong variety nito? Kilala mo ba siya? <laughs> Basta sitaw ni Doc Jaravata, no? So, ano ang katangian ng qualified na na mapitas? Yan, ganyan. Itong haba niya, no?
Opo.
So, dapat pagpipitasin, iikutin.
Iikutin po.
Ito pwede na ba ito? Hindi pa.
Ayan po, pwede na po.
Sige nga, ang pag-ikot.
Bali dito po.
Aha.
Dito.
Di ah.
Pwede pag manahawakan niyo po.
Ah, ganyan. Kasi
Baka maputol po yung ano.
magbubunga pa siya. So, yan po si Carl. So, anong oras ka, Carl, nagsimula?
5 po.
5, no?
5 a.m.
Bakit kailangan maaga?
Ay dahil marami po yung pipitasin.
Marami pipitasin. Anong oras matatapos?
Mga ano po, 8.
8, no? Tapos deliver na sa market.
Opo.
May babagsakan na kayo?
Meron po, may kukuha na.
Taga San Jose din?
Opo.
O meron ng ibang lugar na kumukuha?
Kaya bali, ano po, direct sa Palawan yung iba.
Palawan na, dito na kumukuha. Ilang buwan na ang sitaw natin?
Bali, ano po, 2 months.
2 months lang, ano? Tapos ilang beses itong magbubunga?
Ay,
Hanggang ilang buwan?
patagal po.
Matagal, ano?
Opo.
Pero tuloy-tuloy ang dilig.
Opo.
Tuloy-tuloy ang dilig.
Opo. Every other day po ang pitas.
So, biruin mo, nung kamakailang kami ay pumunta dito, nakakadalawang buwan na pala nakakaraan. Eh, punla-punla pa lang ang dating. Eh, ngayon, talagang pitasan na. Siguro, tawag ng tawag si Doc, no? Kasi <laughs> gusto niyang mamitas siya. Doc, kung nanonood ka, shout out sa'yo. Congratulations, nagbunga na itong pinangarap mong maitanim dito sa mga dating gubat-gubat at bakanting lupain. So ngayon ay alas 6 na, mamimitas na, no? Sinabihan ako ni Leo kahapon, ay mayroon pang cucumber na pipitasin. Dapat daw iikot para daw hindi maapektuhan yung pinaka-bud na magbibigay pa ng bunga. Ayan.
Wala akong cameraman pero hindi ko nasira ang sitaw.
Dito ka to, video.
Anong pangalan mo?
Roberto po, bye.
Roberto, good morning. Enjoy ba sa pamimitas?
Ito po.
Ha?
Enjoy na enjoy po.
Nag-aaral pa bang mga ito?
Hindi na po.
Hindi na. Sinong estudyante sa inyo?
Yan.
Wala na. Buti kayo may kabuhayan ha.
Stop na rin po.
May kumikitang kabuhayan ha. Buong araw puro pamimitas ang gagawin nyo.
Hindi po.
Yung iba, maintenance ng mga gulayan.
Opo, maintenance po ng gulay.
Oo. Ganda, no? Anong kalaban nyo dito? Yung hayop ba, pag pumasok, paborito niya rin ang sitaw?
Ayo po, tinutuka din po ng mga ano, manok, daga.
<laughs> Kaya kailangan, daga din, ano?
Opo.
Ang daga, meron, pero paano nyo sila kinokontrol? Meron kayong pang spray?
Hindi po, ano po, yung po na ano, yung pain,
Oh, kasi meron din talagang mga mababait na umaatake, no? Kunin mo na itong sitaw ko. Sa isang bundle, ilan ang ano?
100 pieces po. 100.
100 pieces.
Opo.
Sa market, yung farm gate baga, kumbaga dito, magkano binibili yung isang bundle?
70 po.
Isang bundle.
Sa ngayon po na ano ng price.
Oh, wala namang piso ang isa.
Yung bundle.
Wala namang piso ang isa.
Wala po.
Oh, pero pag binenta na nila, may piso na.
Piso na siguro.
<laughs> Ganun talaga. Pero ito ba organic?
Opo.
At talagang mahusay. Eh, ikaw, Carl, ano ang naiisip mo sa gulayan? Maganda ba?
Maganda po.
Nahanga ka din sa ginawa ni Doc?
Opo. Napakagaling.
Napakagaling. Maiisip mo bang magiging ganito ang lugar na ito?
Hindi po dahil ano po eh, masukal eh.
Masukal.
Oh, kailangan po kasi ng ano, bali manpower po.
Manpower. Yun ang magic.
Opo.
Huwag mo sasabihin tinanong ko, sabi ni Doc ha. Bawi kaya ang puhunan ni Doc.
Ay, sobra po.
<laughs> Uy, pala.
Ano po, marami tayong pipitasin. May talong pa po tayong pipitasin ngayon.
Ba, oo. Oo, kailangan lang talaga kapital, no? Kasi hindi gagalaw ang lahat na abono, pagbubungkal, patubig, kung wala din kapital. Pero si Doc iba, no? Yung iba, mga construction ang ika nga interest, kain, ano? Parang hindi na magugutom ang taga San Jose at Palawan, ano?
Opo.
Ay, dati ang hirap kaya kumuha ng gulay, no?
Opo. Dahil sa ibang lugar pa galing, iba isiha, mga
At saka magmumura rin ang gulay, no? Dahil pag walang nagtatanim, mahal. Kung iaangkat mo pa sa iba-ibang lugar. Pero dahil meron ng nagtatanim, magmumura. Pero ang labanan pa, quality, kasi organic ito. Siyempre, gusto mong kumain ng himin. Pag masyadong tadtad ng chemical, pangit na rin kainin yon. Pero kapag Organic, eh talagang yung sustansya ay marireceive ng katawan mo.
Tapos na.
Kaaliw naman. Tatlo kayo dito sa sitawan.
Hindi po, marami po. May mga tao po doon.
Mga ilang tao ang anim, no?
Anim po kami kanina.
So may quota ba kayo ngayon?
Ano po?
Kung ilan ang mapipitas?
Ay wala po, wala naman po.
Basta yung harvestable ay kukunin na, no?
Yung harvestable lang po. Opo. I-classify po pala.
Ika-classify.
Opo, yung mahaba at saka yung maikli.
O, anong mas mahal?
Yung mahaba po.
Siyempre, no? Oo. Ikaw, anong luto mo sa sitaw?
Adobo po. <laughs>
Adobo. Hindi naman halata sa katawan mo, no? <laughs> No? Eh, pero nagluluto ka din?
Ay, opo.
Oh,
Bali, chef din po ako sa ano. Dalawa kami ni Ralph, chef din po siya.
oh, chef ka din. Saang restaurant?
Sa Boracay po kami dati.
Wow naman. Diyos ko, nakakahiya naman na hinahabol-habol kita dito. Chef pala ito. Dapat magsuot ka ng puti.
<laughs> Hindi po, dito tayo.
<laughs> Tapos yung may sombrero pa. Pero konting tip, dapat may kalan tayo eh, no? Pag maggigisa ng adobo, anong unang mga gagawin mo?
Maggigisa po ng ano, bawang muna, bawang.
Bawang. Pagkatapos,
Garlic. Saka gulay.
tapos may sibuyas.
Meron po.
Tapos, ano, aasinan mo na ba agad yon?
Eh, hindi po.
Wala pang timpla.
Wala po.
Pagkatapos, isusunod mo na ang gulay.
Gulay po.
Gaano katagal ang paggisa?
Mga ano po, until lumambot siya ng konti, tsaka mo titimplahan.
Oo. Doon mo natitimplahan.
Para ma-absorb niya yung lasa.
Oh, eh paano mo imimix yung suka at saka toyo? Gaano karami?
Ay, depende po kung gaano karami.
1 is to 1 ba ang ano sa'yo? Isang suka, isang toyo? Hindi.
Ay, hindi po.
Anong mas marami?
Toyo po.
Mas marami ang toyo. Nagbibetching ka pa?
Konti po, pangpalasa lang.
Pampalasa. May magic sarap ka pa rin?
Wala na po. Pag may bitchin, wala na pong magic sarap.
Oo, yun.
Dahil sobrang sarap na po yun.
Ay, ganon. Parang napapakain ako ah. Sana nagdala ako ng kalan para Jessica Soho ang interview natin. Pero mo na-discover ko na, attorney, ay doc. Eh, chef pala itong ano mo dito. Nahihiya tuloy ako. Swelduhan mo to ng mataas ha. Chef to eh.
<laughs> Wag na po. Libre kain lang, kain na lang.
Eh, mahirap na. Ay, bumabawi ka sa kain. Baka na-discover na ba nilang magaling ka magluto? Discover na nila?
Di po si Ralph, alam naman po ni Doc. Si Ralph po kasi, chef din.
Oo. Oo.
Magkakasama po kami sa Boracay dati.
Eh, bakit iniwan mo ang pag-chef?
Eh, pandemic po po. Uwi na kami dito sa ano.
Ah, dito na. Okay ah. Tapos,
Tapos nawili po kami sa ano, sa agriculture.
oh, galing naman, no?
Sibuyas, gulay.
So, chef, talaga naman. <laughs> Ano, yung tubig naman sa adobo, nilalagyan mo din ng konti.
Dogs! Lalagyan po konti, konti lang para hindi naman ano.
No, konti lang. Tuyo-tuyo din.
Opo.
Oo.
Mas masarap medyo may sabaw-sabaw.
Tapos, anong magandang ihalo sa adobong sitaw na ulam?
Adobong sitaw po.
Isda.
Ay, isda pwede po.
Prito.
Pritong, pwede rin ano, pork chop. Kung meron pang pork chop.
Wow. Okay, yan naman pala ang katawan. <laughs> So, yan ay tip yan ano sa sitaw, no?
Tapos na dito?
At meron ng tip sa pagluluto, meron pang pamimitas, no? Inikot niya, oh, talaga. Ikaw in charge dito?
Hindi po. Bali, saan po kami? Doon po kami sa Bistang.
Oh, eh si Leo, anong assignment?
Kami po nagagawa doon. Sa accounting po.
Accounting, oh, promoted, no? Talaga naman. Mabiro ko nga yan, baka debit plus credit is copy. Ay, nako, delikado. <laughs> So guys, ito ang isang episode natin sa Sitawan ni Doc Rudy Jaravata. At syempre, ito sing na, ito si kapatid mo.
Ayan, si Ral po. Chef din po yan.
Ay, ito si Rap. O, chef ka pala. Chef din pala itong si Carl. Grabe kayo, no? Talagang hindi halata sa katawan, no? Turuan nyo nga ako magluto. <laughs> Kamusta, pare? Ano ka din? Enjoy ka din sa nakikita mo?
Enjoy na enjoy, sir. Kasi lahat maganda.
Kasi after 2 months, eh, wala pa tayo nakikita. Tapos ngayon, ito na, no?
Ah.
Parang miracle, no?
<laughs>
No? Ano ang ano mo, personal na pakiramdam na nakikita mong namumunga na yung pinagpaguran nyo at pangarap ni Doc Rudy?
Siyempre lahat po masaya.
Oo.
Tapos kahit pagod ka na, parang lumalakas ang katawan mo dahil nakikita mo ang pananim mo, maayos naman.
Oo.
Something yung iba may mga sakit-sakit din. Yung sa porsyon natin doon sa kabila, gawa ng ulan.
Oo. Oo.
Yung ulan kasi mabilis magbigay ng sakit, punggos.
Oo. Oo. Oo.
Pero ito naman, okay naman siya.
Sa ibang bansa, binabalutan, no? Merong kaway ka muna diyan, pare ko. Ang pangalan mo ay Alvin.
Alvin.
Ay, si Alvin na pala ito. Sa ibang bansa, binabalutan ng plastic cover, no?
Ay, naka-greenhouse po siya.
Ano 'yun? Dahil may yelo sa kanila. Mas harsh or mas hindi mapagpatawad yung weather sa kanila, no?
Siguro po. Para po makontrol yung lakas ng lamig or init.
Oo.
Para yung kasi maganda yung klima dito sa atin eh.
Sa atin, no need naman. Maganda.
Mm.
Tsaka magastos kapag may ganon.
Opo, magastos.
Buti kung mura kung plastic, ano?
<laughs> Magastos siya.
Oo. Ay ano ang laging
Pero once na nakapagtayo ka na yon, tapos maganda yung pundasyon mo, ang papalitan mo lang doon, yung plastic na lang. Sa katagalan kasi, plastic siya eh, na lulusaw.
plastic na lang.
Katulad nung napuntahan namin doon sa Silang Cavite na greenhouse, dinala kami ni Uncle Rudy doon.
Oo. Oo.
Pinakita nila sa amin na gano'n nga, parang 5 years, pumalit sila lang ng plastic. Pero yung structural, puro Bakal yung ginamit, ayun ang pangmatagalan na.
Mm. Mm. So, recommendable din 'yon kung may budget.
Pag may budget po, pero mas maganda yon.
Kasi ang mawawalan nun, ang maiiwasan nun yung mga butas-butas, yung mga sakit na dulot ng ulan, ano?
Opo, oo.
Pero
Madali po kasing kontrolin yung sakit kapag naka-sealed siya, naka-sealed. Mas madali.
oo. Oo.
Hindi katulad dito open, kahit saan po pwede mang dumating yung mga insekto.
Oo.
Lalo na pag flowering, yung namumulaklak, mabango, lalapitan siya ng mga insekto.
Oo. Mabango siya. Oo. Oo. So, ano ang sabi ni Doc? Masaya siya?
Masaya naman po.
Tawag ng tawag?
Nagpitas pa ako ng pipino sa kabila.
Oh, ay bibili nga ako ng pipino eh. Gagawin ko kasing kimchi pipino.
Kimchi. <laughs>
Oh, marunong nun ikaw?
Naka ano po kasi sa Korean
Ah, restaurant.
Korean mga menus kasi yan eh.
Oo.
Yung kapatid ko si Carlo, magaling gumawa ng mga kimchi.
Oh, ayun ang dapat nating i-promote para hindi mabulok tapos mahal pa, no?
Radis, mga Chinese.
Tapos pag ibebenta natin dito ay oh yeah, dapat advisor nyo na ako ah. <laughs> May freezer kayo diyan, kimchi sita, kimchi talong, kimchi ganito.
<laughs>
Ako magbebenta ng gochujang. <laughs> Pero yung sili ng Korea, hindi nyo kayang itanim.
Maganda po kasi yung klima sa kanila, tsaka naka ano sila eh.
Ah, greenhouse.
Sa atin kasi minsan ba may tag-init tayo.
Oo.
Katulad parating ang season ng sibuyas, sobrang init, nasasaktan din po yan.
Oo. Oo. Oo.
Sila dito. And then kapag tag-ulan naman, madali sila tamaan ng anthracnose.
Oo. Oo, talaga. Ngayon, bago tayo mag-end, napansin ko, siyempre, sisitaw lang ang ating pinipitas yung bunga.
Opo.
Pero parang may napansin akong nangunguha ng talbos, no?
Ay,
Oy, sir.
Ay, oy, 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 oy.
ito naman po kasi ito yung turo, yung subitaw.
Ah, oo. Anong turo? Ako din.
Yung tirik na sitaw.
Oh, tirik. Ah, kasi ano yung tirik na yon?
Yung ganito lang po siya kahaba yan na ano.
Ah, hindi siya, ano, ibang variety talaga siya.
Iba po, iba po, iba.
Oh, ano, eh, ah,
Katulad nito, may mga bunga na siya maliliit. Kasi kapag nag-ulan na tulad nito, lagi na ulanan, nagataba lang siya.
oo, oo, oo.
Kaya kailangan tanggalan ng talbos.
Eh,
Pero kahit pa paano may bunga na rin. Alis dyan ba akong makita mo?
oo, ay, ay, ayun ang bunga.
Ayun, oh, ayun po ang bunga niya. Maikli lang yan.
Masarap din yan.
Masarap po yan. Mas masarap yan sa sitaw.
Oh, kasi ano eh.
Buto.
Uy, anong gagawin mo diyan sa talbos? Pangulam nyo?
Palaga, palaga, sir. Laga.
Tapos anong maganda chef diyan? Na chef ka din eh, no?
<laughs> Inihaw na bangos ang ano talaga na yan.
Anong maganda diyan sa talbos? Anong masarap na inihaw na bangos? Steam lang talaga siya.
Pwede rin.
Ah, pero ano ang luto mo kung ikaw ang gagawa?
Karneng baboy. Ay, masarap binagoongan.
Ah, binagoongan, no?
Oo, masarap po yan binagoongan.
Binagoongan, no? Ah, talo-talo na.
<laughs>
So, dito, bukod sa nagbebenta din kayo ng talbos, hindi pa?
Hindi pa kasi hindi na maharap, ang daming trabaho.
Oo, madami, no? Oo.
At saka kukunin lang nila ng 5 piso ang isang tali na ganito kalaki.
Oo. Oo.
Mga ganyan kalaki, kalaki siya na tali.
Oo, yung isang tali. Oo.
O, 5 piso.
Oo.
Eh, pag pinatlas to ng tao, baka yung napagbintahan nito, tama lang din sa pang isang araw niyang sweldo.
Oo.
O, tabla.
Oh, sana naman magtayo rin kayo ng restaurant dito bandang huli. Ang dami ko ng proposal ah. Pero maganda 'yon.
Ako po talaga yung unang meet namin ni Uncle Pinunta niya ako sa bukid.
Oh, Oo.
Ang plano ko talaga, restaurant, kasi yun ang kasanayan ko eh.
Oo, kasi ano, alam mo, kung kunyari veggie, no? Ang tatak kung gusto mong kumain ng salad, tapos, oy, oy, pangalawang ano ko na yan ha, meron na akong talent.
Yun.
Ako ay, <laughs> basic naman yan.
Ah.
Kasi chef yung kaharap natin. Tapos merong talagang natural na ika nga'y kuhaan ng, ay, ano ka pa, no? So, pag salad, eh, ano ang mo doon? Balsamic or Caesar?
Marami po klaseng dressing kasi.
Ano ang local natin na hindi masyadong magastos pero very natural and
Vinaigrette para sa salad.
vinaigrette.
Opo.
Ang vinaigrette ba, paano gawin?
May sangkap din siya ng balsamic. And then tsaka yung ginagamit yung na vinegar.
Oo.
Yung dan marami sa mga mall, makikita sa malalaking ano, department store.
Sa bagay, no? Wag mo nang papahirapan.
Opo.
Uy, Doc, ito na yung ani ninyo.
Yakyat doon Laloy dito sa may ano, ihakot na lang ng tricycle.
Oh. Oh. Makakailang bundle na kayo. Tricycle lang ang pang ano. Oy, bumati ka din. Oh. Sabi mo kay Daniel, magpadala na ng ayuda
Dito tayo, sir.
Oh, bumati ka naman!
<laughs> sa Amerika. Uy, bumati nga kayo.
Sir, what's up naman? May paano dyan?
Ilang bundle yan, parikoy?
Babandalin pa po.
Marami.
Babandilin pa po ito.
Babandal pa po.
Sino nga yung kasama ni Doc dun sa bahay niya sa ano, sa Taguig?
Si Bubot.
At yung si ate.
Ah, si Persia.
Oy, batiin daw natin kasi nanonood siya. Oy, oy, regards daw, ano, Persia. So ito, hihingin mo na naman ang vlog ko. So ito na po ang ating mga kasama na dala na po na yung harvest nila para ngayong umaga. So ta-transfer ulit tayo. Bagong vlog ay ibibigay natin sa inyo ang ibang harvest. Thank you. Ito po ang farm ni Doc Rudy Jaravata dito po sa Mapaya, bayan ng San Jose.